Dili sayon ang kailitan ta.
Ay, kamao, kamao giga, pre.
Ang karon ako nakaabot ta.
No, Pinay, eh, kan kanta ba?
Batay. Unsa na di unsa na?
Sus naglingaw-lingaw ro kami dire na. Medyo kay ba kanta-kanta ra ba?
Ay, ba batay, palayo ko kat. Palayo ko paong.
Ha?
Pag na. Pag na basig. <laughs> Buak nang imong box ron.
Ay, uno, buak man nga nagkuan ra ba mi dire.
Nagusa mo?
Kanta-kanta ra ba lingaw-lingaw.
Lingaw-lingaw.
Okay lang, magud kay ikot.
May kay nalingaw mo ako nasagmuyo. Adi magod padung ko matuog ya kamo nagkatakanta diha nga way okasyon. Okay ra untag na okasyon.
Oh, pero okay ra ba nindot pa biya paminawon po yung tingog ba kamao kamao man.
ra ba ya?
Usa nindot? Ay nindot. Yang tingog?
Oh,
Purya gabay taon murag bakang nahikog.
Ayo di ma.
Unsa man sad? Binuang man ang inyo ha. Okay ra na okasyon mo sabot ra gyud ko. Pero kay wa may okasyon. Ya magkatakanta mo diha. Pakatulga sa din taon ko ninyo. Oy, naunsa man.
Sige, sorry kayo kay. Nagtuo na gumibag ka ng malingaw pag ka paminaw dito ba?
Na-stress no ko. Ha? Mura mo mga mic tingog. Kani pagi imong gipakanta ay sos Mario Joseph in taon.
Di ba mi kanta ba?
Mama gani ako nga hunungan na ninyo kay wa man day okasyon. Abi na ko na birthday.
Oh, wala man.
Wa.
Oh, wala.
Oh, nya, oh, ay mo pagpuyo mo. Ha? Mori akong hangyo. Wa mo ilingaw sa iyong kinabuhi. Aw pangita mo glay lingaw, ayaw mo anang makadisturbo mo glay tao. Hmm?
Pero kanta-kanta ko ano mo ra biya na mo.
Kanta-kanta man tagmay mog tingog. Bati sa kay mog mga tingog. Nagbirit sos Mario Joseph taon sos. Ambot na lang yun ninyo manganta.
Ah, pinayan lang namo.
Ay, pag ako lang ta kay nay lang kay ako pwede ba ako kareklamo dito sa police station kay wa ba okasyon.
Ay, Di lang po tamabot anang kuan. Pideng reklamo-reklamo.
Oh, mo gani nga pag nga Ha?
Sige lang, amo na ng pagmon. Sige lang. Okay lang.
Sige, nya mao na to ha.
Sige.
Basta mao sa pagani na aw ay na mo usay akong buhaton kay labad kay kung wa ako katog.
Sige, pasensya kayo.
Ha?
Sorry, sorry, sorry.
Pasensya kayo.
Sige, pag na. Salamat kayo ha.
Sige, sige.
Sige.
Pati buang nga pre. Ganahan ba gid unta ko maminaw si imong tingog nindot man.
Pangayban ba yan na itong mga tingog ba ya?
Sige lang, pag una na tanis, maikaw lang.
Ah.